Hello, kumusta? Tara, pasyal tayo ngayon dito sa may Sea Paradise, Hakkeijima, Yokohama. Madali nga lang makapunta rito from Yokohama Station. Isang alternative way nga ay ang KK Line or KQ Main Line to Kanazawa Hakkei Station. Then transfer to YS or Seaside Line to Hakkeijima Station. It takes 40 minutes at makakarating ka na dito. At eto, naglalakad na nga tayo. Pwedeng sumakay ng bus or yung tinatawag nilang island tour bus. Papasok sa loob, pero mas pinili nga natin na maglakad para mas ma-enjoy ang ganda at lawak ng lugar. Ang ganda nga ng panahon ngayon at talaga namang nakaka-relax sa mga tanawin. Medyo mahaba pa nga ang ating lalakarin bago tayo tuluyang makarating sa pinakaloob. At eto, dadaan muna tayo sa tulay para tuluyan na tayo makapasok sa loob. Finally, at eto, natatanaw ko na yung carousel. Isa nga ito sa kanilang activities. At eto, meron pang sea train. Marami ring activities ang pwedeng gawin dito na tinatawag nila na Sea Amusement Park or Pleasureland. Ang ilan sa mga activities nga na ito ay ang Marine Kart Fantasia, Surf Coaster, Viking, Aqua Ride, Butterfly Rider, Flight Eagle, Blue Sky Climbing, Rock and Rock. Ito yun, nakikita natin. Sea Boat, Sea Paradise Tower, at marami pang iba. Hindi na nga namin napuntahan ang mga iyon kasi kulang na rin kami sa oras. Meron din pala silang hotel dito. Pwede rin kayong mag-hotel para talagang sulit ang pagstay dito. Kasi mabibitin ka pag day tour lang. Bago ko nga pala makalimutan, pwede palang mag-avail ng ticket via online. At pwede din na dito na mismo mag-avail ng ticket. Ang isa sa relaxing spot nga nila rito ay ang aquarium or ang Aqua Museum. At talaga namang napakadaming tao ngayon. Excited na nga ako makita ang mga ito at excited na rin ako ipakita ito sa inyo. At eto, sabay-sabay natin silang panoorin.
Grabe, nakaka-amaze talaga yung creation ni God. Ang gaganda! At eto, lakad naman tayo uli ngayon. Puntahan naman natin yung Penguin Parade. Eto, malapit na nga tayo. Ang cute talaga nila. Talaga sumusunod sila. Medyo nahuli na nga tayo, kaya nasa bandang likuran na tayo. Pero okay lang, kitang-kita pa rin naman ang cute ng mga penguins. Napakamasunurin din talaga nila, oh. Ang cute, cute nila. After nga ng Penguin Parade ay naglakad-lakad muna kami, lalo na to si baby ay tuwang-tuwa. Ito lang muna sa ngayon. Maraming salamat sa iyong oras at panonood. God bless!